Today ulam is salmon fish. Ayan, binili ng aming ang daming mantika, napakatamis. Yan, masustansya yan, fish oil. Sa Pilipinas, nakakatikim lang ako ng salmon kapag bibili dilata, lalagyan ng bihon o sotanghon. Ay, pero ang sarap naman. Enjoy naman. Masarap siya. Lalo lagyan ng paminta. Magigisa ako ng bok choy kasi hindi makanguya si Lolo, kaya gigisa ko na lang siya at tapos mamaya ay i-blender natin. Ito na, nagisa ko na siya. Ayan. Pagkatapos ay patayin natin at habang wala siyang apoy, ay tsaka naluluto pa rin siya. Ayun, ang daming sasakyan sa ilalim ng tulay. Sana sa Pilipinas ganyan din. May paradahan. See? At napakarami ng tawag dito, sasakyan. O dito, kahit wala silang garahe, pwede silang bumili ng sasakyan. Oh. Bakit sa Pinas hindi pwede? Pero tama lang yun, dapat may garahe. Saka, marami sigurong tao sa Pilipinas, so marami ding sasakyan. Ang marami dito ay uh, motorsiklo. Pero dito sa Taipei, marami ang mga sasakyan na four wheels sa daan. Pero sa bandang Kaohsiung, mga marami motorsiklo.